May tanong ako sa iyo. Kung bibigyan ka ng isang milyon ngayon, matutuwa ka ba? Siguro naman. Pero paano kung may nagsabi sa iyo na ang pera ang ugat ng lahat ng kasamaan? Bigla ka bang matatakot humawak nito? Ito ang realidad. Ang pera ay makapangyarihan. Pwede nitong gawing marangya ang buhay mo, pero pwede rin nitong sirain ang pamilya mo. Pwede kang maging pagpapala sa iba, pero pwede ka rin nitong gawing sakim at walang pakialam sa iba. Kaya ang tanong, sino talaga ang may kontrol, ikaw o ang pera? Ang mundo ay may dalawang magkasalungat na pananaw tungkol sa yaman. Sinasabi ng ilan na kung gusto mong maging malapit sa Diyos, dapat kang maging mahirap, parang bawal yumaman. Pero may iba namang nagtuturo na kung mahal ka ng Diyos, bibigyan ka niya ng masaganang kayamanan. Parang hindi ka tunay na pinagpapala kung wala kang malaking pera. Alin ang tama? Ngunit narito ang mas matinding katotohanan. Hindi ang dami ng pera mo ang sukatan ng tunay na kayamanan. Maraming milyonaryo ang miserable. Maraming mahirap ang payapa at masaya. Ibig sabihin, hindi lang sa pera nakasalalay ang totoong buhay na masagana. Sabi ni Jesus sa Mateo anim, dalawampu't apat, walang taong makapaglilingkod sa dalawang Panginoon. Sapagkat kapopootan niya ang isa at iibigin ang ikalawa, o kaya'y magiging tapat siya sa isa at hahamakin ang ikalawa. Hindi kayo maaaring maglingkod sa Diyos at sa kayamanan. Kaya bago mo habulin ang kayamanan o talikuran ito ng tuluyan, kailangan mong malaman ang totoong sinasabi ng Biblia tungkol sa pera at kayamanan. At babala, baka mabago nito ang pananaw mo sa buhay. Isa, ang pera ay isang kasangkapan, hindi isang Panginoon. Si Don Carlos ay isang tanyag na negosyante sa kanilang lungsod, may-ari ng maraming gusali, lupa at negosyo. Lahat ng kanyang hinawakan ay nagiging ginto. Sa tuwing siya ay dumadaan sa lansangan, ang mga tao ay humahanga sa kanya. Ngunit may isang bagay na hindi nila alam. Sa kabila ng kanyang yaman, hindi mapanatag si Don Carlos. Tuwing gabi, nagbibilang siya ng kanyang pera, hindi dahil sa kasiyahan, kundi sa takot na baka mawala ito. May mga gwardya sa kanyang bahay, mga C C T V sa kanyang mga negosyo, at isang vault na mas makapal pa sa pader ng bangko. Ngunit kahit gaano siya kahigpit sa pagbabantay, hindi niya mabantayan ang kanyang sariling puso sapagkat siya ay bihag ng kayamanan. Isang araw, may isang matandang pulubi na lumapit sa kanya habang siya ay nasa kanyang opisina.
"Don Carlos, baka po pwedeng humingi ng kaunting pagkain," pakiusap ng matanda. Napatigil si Don Carlos. Isang pisong barya lang naman ang hinihingi ng pulubi. Pero bakit parang ang bigat nitong ibigay? "Bakit kita bibigyan? Hindi ko pinaghirapan ang pera ko para lang ipamigay sa iba," malamig niyang sagot. At sa isang iglap, ipinasara niya ang pintuan ng kanyang opisina. Hindi niya namalayan, ang kanyang sekretarya ay tahimik na nakikinig sa labas. Ang dami niyang pera, pero ni isang piso hindi niya kayang ibigay, bulong ng kanyang sekretarya. Bigla niyang naalala ang Mateo anim, dalawampu't apat. Hindi kayo maaaring maglingkod sa Diyos at sa kayamanan. Kinagabihan, isang hindi pangkaraniwang panaginip ang bumagabag kay Don Carlos. Nakita niya ang sarili niyang hinahatulan sa isang hukuman. "Carlos, pinaghirapan mo nga ang iyong kayamanan, pero kailan mo ito ginamit upang paglingkuran ng iba?" Tanong ng hukom. Biglang bumukas ang isang libro. Wala itong laman. Napagtanto niyang buong buhay niya, inipon niya ang kayamanan sa mundo, ngunit wala siyang naimpok sa langit. Nagising siyang pawis na pawis at humihingal. Sa unang pagkakataon, naramdaman niya ang isang bagay na hindi pa niya nararanasan, isang kakulangan na hindi kayang punan ng kanyang pera. Bakit parang may kulang sa kanyang buhay? Kinabukasan, bumalik siya sa lugar kung saan niya nakita ang pulubi, ngunit wala na ito. Nagtanong siya sa paligid, ngunit tila walang nakakakilala sa matanda. "Panginoon," bulong niya, "binigyan mo ba ako ng pagsubok na hindi ko nalampasan?" Mula noon, nagsimula ang malaking pagbabago kay Don Carlos. Natutunan niyang gamitin ang pera bilang kasangkapan at hindi bilang Panginoon. Ginamit niya ang kanyang kayamanan upang magtayo ng mga tahanan para sa mga walang matuluyan, nagpatayo siya ng eskwelahan para sa mga mahihirap, at higit sa lahat, ibinalik niya ang kanyang puso sa Diyos. Ngunit narito ang tanong, kailangang mawala pa ba ang lahat bago natin maunawaan na ang pera ay kasangkapan lamang? O handa ba tayong maglingkod sa Diyos habang maaga pa? Dalawang. Ang tunay na kayamanan ay mula sa Diyos at dapat ibahagi. Si Mang Isko ay isang dating construction worker na buong buhay niyang inialay sa pagpapagal upang may maipakain sa kanyang pamilya.
Alam niya ang hirap ng bawat sentimong kinikita niya. Ngunit isang araw, isang bagay ang nagbago sa kanyang kapalaran. Nanalo siya sa loto. Labis ang tuwa ng kanyang pamilya. Mula sa barong-barong, lumipat sila sa isang magandang bahay. Mula sa simpleng ulam, naging mamahaling pagkain ang nasa kanilang hapag. Ngunit kasabay ng biglang pagyaman ay ang bigla ring pagdating ng mga taong noon ay hindi naman nila kasama sa hirap. Pare, pautang naman. Kuya, baka naman pwede akong humingi ng kaunting tulong. Mang Isko, pasali naman ako sa negosyo mo. At sa loob ng ilang taon, naubos ang kanyang milyon. Ang dating masayahing pamilya, nagkawatak-watak. Ang dating masipag na si Mang Isko, naging walang direksyon at nawala ng pag-asa. Sa isang iglap, natutunan niyang ang pera pala ay hindi sapat upang bigyan siya ng tunay na kasiyahan. Ngunit isang araw, may nakapagpaalala sa kanya ng isang bagay na matagal na niyang nakalimutan. Habang siya ay nakaupo sa isang parke, isang matandang pastor ang lumapit sa kanya. Alam mo, iho, wika ng matanda, ang tunay na kayamanan ay hindi mo hawak sa iyong bulsa, kundi sa iyong puso. Ito ay hindi isang bagay na ipinagyayabang, kundi isang bagay na dapat ibinabahagi. Naalala ni Mang Isko ang Deuteronomio walo, labing walo. Alalahanin ninyo ang Panginoon ninyong Diyos, sapagkat Siya ang nagbibigay sa inyo ng kakayahang yumaman. Napagtanto niyang hindi niya naalala ang Diyos nang siya ay nagkaroon ng kayamanan. Inakala niyang sapat na ang pera, ngunit hindi pala ito ang tunay na kayamanan na dapat niyang hinabol. Mula noon, nagbago ang kanyang pananaw. Hindi na siya naghangad ng mabilisang pagyaman, kundi ng isang buhay na may layunin. Sinimulan niyang gamitin ang natitira niyang kakayahan upang magtrabaho muli, ngunit sa pagkakataong ito, may ibang layunin. Ginamit niya ang kanyang natutunan upang turuan ang mga kabataang walang trabaho. Tinulungan niya ang mga batang hindi makapag-aral. At sa bawat perang kanyang kinita, hindi na niya inisip ang pansariling luho, kundi kung paano ito magiging pagpapala sa iba. At alam mo ba ang pinakanakakagulat? Sa kabila ng pagkawala ng kanyang milyon, ngayon ay mas payapa at mas masaya siya kaysa noon. Dahil sa wakas, natagpuan niya ang tunay na kayamanan, ang paglilingkod sa Diyos at sa kapwa. Tanong para sa atin, ano ang ginagawa natin sa kayamanang ipinagkatiwala ng Diyos sa atin? Gamit ba ito sa pansarili o ginagamit natin ito para sa kaluwalhatian ng Panginoon?
Tatlo. Ang tunay na yaman ay hindi makikita sa mundo. Si Don Eduardo ay isa sa pinakamayamang tao sa kanilang lungsod. Mayroon siyang mansyon, mga negosyo at isang koleksyon ng pinakamamahaling sasakyan. Sa paningin ng marami, siya ay isang halimbawa ng tagumpay. Ngunit sa likod ng marangyang buhay may isang katotohanang hindi niya kayang takasan. Siya ay malubha ng may sakit. Noong una, hindi siya nababahala. May pera ako. Kaya kong bumili ng pinakamahusay na doktor, palagi niyang sinasabi. At ganoon nga ang kanyang ginawa. Ngunit kahit gaano karaming pera ang ginastos niya, lumala ng lumala ang kanyang kalagayan. Isang gabi habang siya ay nakaratay sa ospital, isang matandang kaibigan ang dumalaw sa kanya. "Kaibigan, kamusta ka?" Tanong nito. "Wala nang pag-asa," mahina niyang sagot. "Lahat ng pera ko, hindi ako kayang iligtas sa kamatayan." Tahimik ang kaibigan niya sa loob ng ilang sandali bago nagsalita. "Eduardo, alam mo bang buong buhay mo, inipon mo ang kayamanang hindi mo madadala sa kabila? Sa dami ng pag-aari mo, may naipon ka ba para sa langit?" Biglang bumigat ang dibdib ni Don Eduardo. Para bang isang suntok sa kanyang puso ang tanong na iyon. May naipon nga ba siya sa langit? Naalala niya ang Mateo anim, labinsiyam hanggang dalawampu. Huwag kayong mag-ipon ng kayamanan dito sa lupa, na dito'y may naninirang insekto at kalawang, at may mga magnanakaw na pumapasok at nagnanakaw. Sa halip, mag-ipon kayo ng kayamanan sa langit. Buong buhay niya inialay niya sa pera. Nagpalago ng negosyo, bumili ng ari-arian, pero hindi niya naipundar ang pinakamahalagang bagay, isang relasyon sa Diyos. Habang hawak ng kanyang kaibigan ang kanyang kamay, pumatak ang luha ni Don Eduardo. "Panginoon, patawad. Ang buong buhay ko ay inaksaya ko sa mga bagay na lilipas." At sa huling sandali ng kanyang buhay, isang bagay lamang ang kanyang ninais, hindi ang kanyang pera, hindi ang kanyang ari-arian, kundi ang kaligtasang hatid ni Kristo. Tanong para sa atin, ano ang inuuna natin? Ang kayamanang panlupa o ang kayamanang panlangit? Huwag nating hintayin ang huling sandali bago natin maunawaan kung ano talaga ang mahalaga. Ang huling tanong, ano ang tunay mong kayamanan?
Isang araw, lahat tayo ay haharap sa Diyos at sa sandaling iyon, hindi niya tatanungin kung magkano ang laman ng ating bangko, gaano karaming ari-arian ang naipundar natin, o gaano kataas ang ating estado sa lipunan. Sa halip, isang tanong ang itatanong niya sa atin. Ano ang ginawa mo sa buhay at kayamanang ipinagkaloob ko sa iyo? Hindi masama ang kayamanan, ngunit ito ay isang pagsubok ng ating puso. Ang tunay na halaga ng ating buhay ay hindi nasusukat sa kung anong mayroon tayo, kundi sa kung paano natin ginamit ang ating yaman para sa kaluwalhatian ng Diyos at sa kapakanan ng iba. Ngayong alam mo na ang katotohanan, ano ang gagawin mo? Patuloy mo bang hahabulin ang mga bagay na pansamantala o sisimulan mo nang magtayo ng kayamanang walang hanggan? Huwag mong hintayin ang huling sandali bago mo maunawaan ang pinakamahalagang aral ng buhay. Isang hamon para sa iyo. Suriin ang iyong puso. Sino ang tunay mong pinaglilingkuran? Ang Diyos o ang pera? Gamitin ang iyong kayamanan ng may layunin. Huwag hayaang ito ang magdikta ng iyong buhay, kundi gamitin ito bilang kasangkapan upang maglingkod at magbahagi ng pagpapala. Ituon ang iyong mata sa walang hanggang kayamanan, paglingkuran ang Diyos ng may katapatan, at pagyamanin ang iyong relasyon sa Kanya. Ngayon, nasa iyong mga kamay ang desisyon. Ano ang tunay mong kayamanan?